Dumaan lang sa lamay pero siya na ngayon ang pinaglalamayan. Yan po ang sinapit ng isang binatilyo na pinagbabaril matapos mapagkamalang ibang tao sa Pangasinan. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Hindi pa rin matanggap ni Aling Karina Sarquinia ang nangyari sa 13 anyos niyang anak na si Charles. Pinagbabaril kasi ang binatilyo sa isang lamay sa Barangay Pulay sa Villasis, Pangasinan itong Biyernes. Nagtitinda lang ng balot si Charles kasama ang ilang kaibigan ng dumaan sa burol. Dito na dumating ang mga salarin na sakay ng motorsiklo at pinaputokan ng biktima. Sinubukan pang isugod sa ospital si Charles pero idineklarang dead on arrival. Bukod sa napatay, dalawa pang nasa lamay ang nasugatan matapos din tamaan ng bala.
Ito pong minor de edad ay nanonood po sa mga naglalaro doon sa lamay ng baraha. Tapos bigla pong dumating itong mga suspect natin na lulan ng kanilang motor.
Sobrang sakit po na hindi ko po may pailiwanag kasi sa nangyari po sa aking anak, sa murang edad po niyang ito, masakit kagad ang kamatayan. Kaya sakit-sakit po bilang isang ina.
Ang maiipong kita sana nila gagamitin bilang allowance ng anak ngayong linggo sa pagpasok sa eskwela. Mabait, malambing at masipag daw si Charles.
Hindi nga po, hirap talaga sobra. Minsan po, ayaw ko nang magsalita kasi nga po pag naiisip ko po yung mga pangyayari, hindi ko po makakaya talaga. Sobrang hindi ko po makakaya.
Base sa investigasyon, posibleng biktima ng mistaken identity si Charles.
Maaring ang subject po talaga nila na barilin ay yung isang nandun na nasa lamay noong gabing iyon. Kasi base po sa impormasyon natin ay may nasuntok daw po itong isang tinitignan natin na pwedeng maging subject ng mga bumaril dito sa biktimang minor de edad na kung saan may na-injured po na dalawa.
Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng mga namaril sa burol. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.